Good morning guys! Good morning, good morning. Ayan, ito ang aking almusal ngayon guys. Malakas ang ulan. Ayan, kumakain din ba kayo guys ng ganitong tinapay guys? Ayan, binili yan sa akin ng aking asawa kahapon. So, ngayon umaga ko lang siya kakainin kasi iuulam ko sa aking kape. Ayan, purong kape guys, purong kape. Kasi ay uh, umuulan dito sa amin. Ang lakas ng ulan simula pa kagabi. Lakas ng ulan, ayan oh. Sarap ng aking kape guys. Purong-puro. Hindi ko talaga yan nilagyan ng creamer. Ayan, para gising na gising ang umaga kasi malamig ang panahon guys. Malamig. So ito yung ating tinapay. Ayan. Sortidos na tinapay. Ayan. Hindi ko alam kung ano ang tawag nito sa inyong lugar guys. Pero masarap ito guys. Paborito ko ito. Paborito ko itong tinapay na mga ganito guys. Mga sortidos na tinapay kasi kauubos pa lang nung aking tinapay na palamanan. So ito naman yun binili ng asawa ko sa akin. Kasi pag uh, pumupunta ako sa trabaho guys, kapag ako ay uh, papasok, hindi man ako nakain ng kanin. Kape lamang, kape at tinapay lang talaga ay okay na okay na yun sa akin. So ayan guys, sana ay natuwa kayo. Sana ay uh, kumakain din kayo ng ganitong uri ng tinapay, ganitong klase ng tinapay. Ano ha? Ayan. Ayan, tara guys, at tayo ay magkape na. Ayan, ang sarap ng aking kape. Yan ay uh, naglalaban ang uh, tamis at pait ng aking kape. So, ayan na guys. Magkape-kape na tayo habang uh, ang aking kape ay uh, mainit-init pang sasadsad sa aking sikmura. Ayan. Sa inyong lahat guys, thank you for watching. Thank you for your support. Pasensya na kayo sa aking video-video. Iklian lang natin kasi pag mahaba, tinatamad ang ating manunood magtapos ng video. Kaya pag maikli, ayan. Hindi sila tatamadin guys. Okay? Thank you for watching guys. God bless you all at ingat po ang lahat. Thank you, thank you.